Paano kung ang panaginip mo ay hindi lang basta bangungot kundi isang babala na mangyayari sa totoong buhay? Magandang gabi, mga kaibigan. At maligayang pagbabalik sa ating channel kung saan ang mga kwento ng takot ay nagiging mas totoo kaysa sa inaakala ninyo. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang sumpa na nagsisimula sa pagpikit ng mga mata. Ito ang unang yugto ng panaginip na nagkakatotoo. Kilalanin natin si Clara, isang call center agent na bagong lipat sa isang luma at medyo nakakatakot na apartment sa Maynila. Dahil sa kanyang night shift, mag-isa lang siya sa gabi habang ang buong mundo ay natutulog. Sa kanyang unang gabi sa apartment, akala niya ay makakapagpahinga na siya ng maayos. Pero doon nagsimula ang lahat. Sa kanyang panaginip, naglalakad daw siya sa isang napakadilim na pasilyo ng kanyang apartment building. May nararamdaman siyang humahabol sa kanya. Hindi niya ito makita ng malinaw, pero alam niyang papalapit ito ng papalapit. Nang lumingon siya, isang nilalang na nakasuot ng madugong damit at walang mukha ang sumasalubong sa kanya. Tanging ang mabigat at malamig nitong hininga lang ang kanyang naririnig. Sa sobrang takot napilitan siyang magising. Basang-basa siya ng pawis at halos hindi makahinga. Panaginip lang, sabi niya sa sarili. Ngunit kinaumagahan, nang siya ay pauwi na mula sa trabaho, bigla siyang natigilan. Ang pasilyong dinaanan niya ay eksaktong-eksakto sa itsura ng pasilyo sa kanyang panaginip. At ang mas nakakakilabot pa, sa sahig may sariwang bakas ng dugo. Mula noon, gabi-gabi na itong nangyayari. Ang bawat bangungot ni Clara ay nagiging parte ng kanyang realidad kinabukasan. Isang gabi, nanaginip siyang may mga yabag sa hagdanan na papalapit sa kanyang pinto. Kinaumagahan, sinabi ng kapitbahay niya na may narinig siyang naglalakad sa labas ng kwarto niya kahit wala namang tao. Sunod na gabi, narinig niya sa panaginip ang iyak ng isang bata. Pagising niya, may mga kapitbahay na nag-uusap tungkol sa isang batang nawawala sa lugar nila. Habang tumatagal, lalo pang nagiging malinaw at detalyado ang kanyang mga panaginip at sa bawat gabi, palapit ng palapit sa kanya ang nilalang na walang mukha. Nararamdaman na niya ang presensya nito kahit gising siya. Naririnig niya ang mga bulong sa hangin at minsan nakikita niya ang anino nito sa gilid ng kanyang mga mata. Hindi ito totoo. Panaginip lang to. Panaginip lang, paulit-ulit niyang bulong sa sarili habang nanginginig sa takot hanggang sa dumating ang isang gabi. Sa gitna ng kanyang mahimbing na pagkakatulog, bigla siyang nagising sa isang boses na bumubulong mula sa dilim ng kanyang kwarto.